<laughs> One, two, three, four, five. Kumita ako ng limandaan. Pero, gusto kong palakihin pa to at palaguin. Paano kaya, paano ko kaya mapapalago ito? Ah, alam ko na. Meron akong taong pupuntahan. Si Beth. Yun. Pwede kong lokohin yun. Madali lokohin yun eh. Malamang kikita ako dun. Lolokohin ko siya para kumita ako. Tara. Ayun, tama-tama. Ayun si Beth, tama-tama, naglalaba. No, dahil lang. Pagkakataon ko na para kumita ako ng pera. Lolokohin ko to. Ah. Beth, gusto mo kumita? Hindi ka. Upo ka dito. Ayan, upo ka dyan. Gusto mo kumita ng pera?
Ano yun?
Lalapag ako ng two hundred. Maglapag ka rin ng two hundred.
two hundred?
Oo, hindi, kikita ka. Kikita ako, kikita ka. Kikita tayo parehas.
Sigurado yan, ha?
Oo, two hundred. Maglapag ka two hundred.
two hundred.
two hundred.
Oh.
Ngayon, yung two hundred mo, bibilhin ko ng three hundred. one, two, three. Yan, ayan na yan.
Oh.
Binili ko. Kumita ka, kunin ko to. Kumita din ako. Oh, parehas tayo kumita.
Ha?
Yeah. <laughs> Ito ng babae niya na. Ang bilis talaga lokohin ng babae niya. Ang dali lokohin. Pero mo kumita agad ako sa kanya. Oh, yung three hundred, yung two hundred niya, binili ko ng three hundred. Tapos, binal, kinuha ko yung four hundred. So, kumita ako. <laughs> So, bilangin natin yung pera ko ah. one, two, three, four. Ah, bakit naging four? Ano nangyari? Ako pa ata naloko.
Oh, no, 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 no.
Uy! Uy, ako naloko mo eh.
Oh, no, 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 no. <laughs>